Kata po ay naglaba. Oh. Maganda ihahabol po natin na sa init. Ayan, ay nalagot na. Wala, mahuna na pala aray. Nalapak na natin sampayan. Wala yan. Marupok. Hindi sa kabila. Marupok na po. Inilipat ko na lang po din yung sinampay. Gawa ng ari po yung ating sampayan. No? Marupok. Gato na. Bawal ang marupok. Siguro nga ba naman ang tagal na rin. Rupok na talaga. Ang dami na naman pong bunga ng ating mulberry. Oh. Nagapangan na rin pati ng damo. Lalaki oh. Yan, makukuha na rin po tayo. Ang lalaki oh. Tataba. Sarap. Dami. Tataba. Di na ho yung ating sinampay.
Yan, ang dami oh. Ari pa ho oh. Yan, kita po ba ninyo oh. Sa lagubang. Kala ko kung ano yun. Ah, sila pala yung kumakain ng bunga sa lagubang. Yan. Ang sipag magbunga. Ang lalaki pa dun sa taas oh. Minsan po, pag ako'y di siyempre katabi nga po ng bahay, pag po ba tayo nadaan, ay di hindi ko na rin naman nai-vlog. Kain-kain po ba ako? Bago mag-intro ay nangangain, ay mausisa ay meron mga parang uling-uling din eh. <laughs> Dumidikit po ay sa kamay oh. Pag yung lutlot na lutlot na. Matamis na yung iba. Tatlo pala ang variety natin ng bulaklak. Nakapagtabi pala ako ng dilaw. Dilaw. Orange. May pink pa rin po tayo nito ah. Kukuha tayong pink. Yan po yung orange at yung dilaw yun. Oh. Mas marami po ngayon ay pink. Oh. Maganda rin po iba't ibang kulay ay oh. Yan. Ari, oh, parang maiba rin ang kulay. Oh. Ay, pag matanda. Pag yung medyo magulang na po yung ano. Oh.
Kaya ho kung minsan tayo ay ano, yung pag may nakita pang ibang variety po ng mga bulaklak, ari i-share ko na rin po sa inyo ano. Gawa na rin sinampay ay. Kumbagay pag may iba't iba pa pong variety tayo nakikita, nanghihingi po ako kahit yung isang pusuan lang ba ng bunga, yung isang ano lang ng bulaklak, oh, at gawa ng sabi ko nga, itatanim natin para mag-iba't iba po ang kulay. Yung nasa tabi pala natin ng kalye doon, puro ano ang kulay doon, puro pink. Pero paparamihin ko na rin dilaw. Oh. Pasalamat nga po tayo, at kumbagay parang aring dilaw natin dito, isang puno lang. Oh. Ba't nagkadilaw tayo? Buti naman nakapagpabuhay. Oh. Isang puno nga lang pala. Iisa pala rin, nasa bandang likod na rin. Yan, hihingi po tayo ng mga 5 pirasong ganito. Ay, diretso na. Dami. Tapos ito pong punong ari. Yan ay mulberry po dati ay ito yung sumibol dito. Hindi ko pa inaalis at yan pag mainit din po ba sa gilid. Oh, kaya sabi ko dapat may puno. Yan. Ang lalaki po ng dahon, ginagamit ko pag nakain. Tapos ito po naman, halamang gamot. Oh. Ito po ay ang galing kila Mio. Oh, kay Kuya Mio sa Ilaya. Yan, oh. Iniingatan ko po yung mga ganito. Oh. Ang tawag po nila dito, betadine daw. Ito ang magiging puno po na papalaki natin dito sa gilid. Tapos ari yung ating orchids. Yan. Ang dami. Tanggalan natin. Tapos po meron din tayo dito ano, mga sili yan sa gilid pala. Kahit may mga ibang sili pa po dun. Ako po ay mahilig ba nung ano, sangat-sangat yung tanim. Oo. Pero meron din po naman tayo maraming puno. Yun nasa kabila. Kumbaga, eh, gusto ko pa rin yung ganito po. Oo. Yan, naglipada na. Naglipada na yung ating stingless bee. Oh. Ayan. Meron na ho ulit tayong stingless bee. Oh.
Gawa po na yan, nakakatulong sa pagpulinate ng ating mga halaman. Kaya po tayo nagpipilit mag-alaga. Oh, yan. Dami na rin ng bunga, oh. Kuha tayo ng ilan. Dami pa doon sa taas, oh. Pareho, isa lang kayo. Nalaglag na. May patola pa. Yan, bale ito po yung update dito sa ating mga pananim din eh. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Ito po ang update dito sa ating mga dini po sa gilid ng ating kubo. Oh, yung mga bulaklak. Oh, yan. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.